Pang-apat na bagyo po ngayong buwan ng Oktubre at pang-19 naman, no, sa taong ito. So ito po ay pinangalanan natin si Salome, Tropical Depression Salome. Actually, ito po yung low pressure area na binabantayan natin mula kahapon pa. And kaninang umaga nga po, ano, alas 8 ng umaga ay naging isang ganap na tropical depression. So ito po ay sa kasalukuyan ay nasa 255 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes at meron siyang taglay na lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang may pagbugso ito na umaabot ng 70 kilometers per hour. So inaasahan po natin siya makakaapekto, ano, dito sa areas dito sa Batanes. Kaya nagtaas na po tayo ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, sa western portion ng Babuyan Islands, at ganun din sa northwestern portion ng Ilocos Norte, sapagkat ang movement po nito ay south-southwestward, so maaari pong maapektuhan even dito po sa gawin ng Ilocos Norte. So kaugnay po niyan ay magbibigay po ng updates ang ating mga kasamahan, ano, sa weather forecasting section, sa weather division. Ganun din, bibigyan din po tayo ng impormasyon ng ating kasamahan sa Hydrometeorology Division upang nang sa ganun ay malaman natin whether meron ba siyang dalang significant na mga pag-ulan na maaari bang mag-cause ng pagbaha dun sa ilang lugar sa ating bansa.